Ah, good morning po sa ating lahat mga kababayan. Ah, nandito tayo upang ah, magbigay update live sa ano po ng ah, N L E X connector dito po sa may P O P. So dito po tayo sa area po ng uh, Namagiba. <clears throat> Dito tayo sa may ah, naglilinis na bako mga kababayan, at ah, doon naman nag, nag-ano doon, nag ah, titit ng mga bahay doon sa may Maui Oasis mga kababayan. May nagtitibag na rin doon ng ah, mga bahay sa Maui Oasis. Yan, idol, ah, daming ganap dito. Nag, ah, ginibag, giniba na yung mga bahay doon sa may Maui Oasis, sa may tunnel. Tapos dito, naglilinis na. Naglilinis yung bako dito, tinatanggal na yung mga tinatanggal na yung mga ano, mga natibag. Hindi ko lang alam kung uh, di tayo masita ng gwardiya. Dito yung gwardiya, oh, sa puno ng mangga.
Nandito ako idol. Wala pala pasok si nanay kaya nakaalis ako ng, uh, umalis ako ng alas otso y media. Walang pasok si nanay. At uh, magla-live lang ako kahit isang oras. Uwi ako ano alas onse kasi magpapagupit pa ako. Ito yung kaganapan natin dito idol, oh. Saglitan mo na kasi nagigiba doon sa may ano, nagigiba doon sa may Maui Oasis. Inaano na yung mga bahay doon. Ayan mga mga kababa, mga kababayan natin na ano na ano na ng bahay, ayan oh, naghahakot sila oh. Ayan oh. Ayan. Naghahakot na sila ng uh, mga gamit nila. Nag-live din dito kahapon si ano, Idol Kasikap sa area na to. Hindi ko lang alam kung ano ang ano, kung sinita siya o hindi. Nag-live din siya dito kahapon. Ah, mamayang hapon pa. Ah, tapos na 'yon. Ah, siguro matatap di pa rin tapos yung gibayin mamaya. Kasi ang iba mga bubong pa lang eh. Mga bubong pa lang yung ginigiba doon sa ano, may Maui Oasis. Pero ang iba ano na, pulbos na. Wala nga ako load kanina eh. Nagpa-load lang ako sa seven eleven dyan, no, sa may Teresa Street, sa may ano ng P O P, para makapag-live kahit papaano. Oh, maraming salamat sa nanonood po na dalawa. Oh, gibaan na. Yan, magandang hapon, magandang umaga sa ating lahat, mga kababayan sa Luzon, Visayas natin at uh, sa ating mga O F W. Ayan. At uh, ito po yung ating kaganapan dito ngayon. Gibaan na po dito sa area.
So last time nung nag-live tayo, so marami nanood sa atin, halos singkwenta. Kaso naman ang signal naman yung wala ngayon. Maganda signal dito ngayon, no? Kaso wala naman nanood. <laughs> Dito ang bako, tuloy-tuloy yung ano niya, oh. Paglilinis. Sana hindi lang tayo masita ng ano dito, gwardiya. Kasi nag-live dito si ano kahapon eh. Idol Kasikap. Dito mismo siya sa may puno ng ano, mangga. Parang wala naman nagsita sa kanya. Hindi ko ma-share yung live ko, idol. Hanggang copy link lang, tapos create post, tapos wala nang lumalabas. Di lumalabas sa puntang YouTube. Sa Facebook ko kaya i-share na lang. Kaya dito, ba't nakatayo na to? Nawala yung ano, o lumabas yung ano ito. Nawala na yung ano. Nangyari dito. Kaya nga eh. Patayo na siguro yung ano na pag-live. Ayan, inano ko na lang. Sa Facebook lang din share. <clears throat> So, gala-gala muna tayo kasi baka masita tayo konti. Dito nga lang ako nagparada, idol, oh, sa gilid. Ah, bilad nga yung motor ko.
Okay na yan? Doon sana maganda oh, sa may Maui Oasis kasi andun yung gibaan talaga. Ano lang nga doon, baka sitahin tayo. Oh, kasi nakaraan, nakatayo ang pag-live ko dito eh. Doon oh, sa may gibaan, sa may likod ng ano, M R T station. Out. M R T. Train station, nakatayo lang yun eh. <coughs> Kasi ang patayo recommended ni Y T sa short video kaya dami dumadaan. Ah. Mamaya patayuin ko ang live ko mamaya. Pero pwede ko man naman ito patayuin kahit duro-diretso na tong live. <coughs> Oh, patayo yun eh. Dami nanood. Dito yung ating mga engineer, foreman, architect. Napapalingon lang sila sa akin eh. Sana hindi tayo masita. Patayuin ko na lang. Kaya naman ito patayuin diretso sa live. Naka-horizontal naman to eh. Kaya is, ano ko lang sa settings. Sana ba yung? Kalimutan ko na yung settings ah.
Ah, sige, i-end, i-end ko muna. I-end ko muna yung live ko, mga kababayan. At ah, ipapatayo natin.